Genesis ten. Ang mga angkan ng mga anak ni Noe. Ito ang kasaysayan ng mga anak ni Noe na sina Shem, Ham at Japheth pagkatapos ng baha. Ang mga anak na lalaki ni Japheth ay sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshech at Tiras. Sina Askenas, Riphat at Togarma ang mga anak na lalaki ni Gomer. Ang kay Javan naman ay sina Elisha, Tarsis, Kittim at Rodanim. Ito ang mga anak at apo ni Japheth. Sa kanila nagmula ang mga bansa sa baybay dagat at mga pulo. Bawat isa'y nagkaroon ng sariling lupain at wika. Ang mga anak na lalaki ni Ham ay sina Cus, Ehipto, Libya at Canaan. Sina Siba, Havila, Sabta, Rama at Sabtika ang mga anak na lalaki ni Cus. Ang kay Rama naman ay sina Saba at Didan. Si Nimrod, isa pang anak na lalaki ni Cus, ang kauna-unahan sa daigdig na naging dakila at makapangyarihan. Siya rin ang pinakamahusay na mga ngaso dahil sa tulong ni Yahweh, kaya may kasabihang maging mahusay ka sanang mga ngaso tulad ni Nimrod sa tulong ni Yahweh. Kabilang sa kauna-unahang kaharian na sakop niya ang Babylonia, Erech at Akkad, pawang nasa lupain ng Sinar. Mula rito'y pumunta siya sa Assyria at itinatag ang mga lunsod ng Nineveh, Rehoboth Ir, Kale at ang Resen sa pagitan ng Nineveh at Kale, ang pangunahing lunsod. Si Ehipto ang ama ng mga taga-Lud, Anam, Lihab at Naphtuh. Gayon din ang mga taga-Patrus, Kasla at Kaftor na pinagmula ng mga Filisteo. Ang panganay ni Kanaan ay si Sidon na sinundan ni Het. Kay Kanaan din nagmula ang mga Jebuseo, Amoreo, Gergeseo, Hivita, Araseo, Sineo, Arvadeo, Zemareo at Hamateo. Simula noon kung saan-saan nakarating ang mga Cananeo. Mula sa Sidon, ang kanilang hangganan sa gawing timog ay umabot sa Gerar na malapit sa Gaza. Sa gawing silangan naman umabot sila sa Sodoma, Gomorrah, Adma at Zeboim na malapit sa Lasa. Ito ang lahi ni Ham na nanirahan sa iba't ibang lupain at naging iba't ibang bansa na may kani-kanilang wika. Si Shem, ang nakatatandang kapatid ni Japhet, ang pinagmulan ng, naman ng lahi ni Heber. Ang kanyang mga anak ay sina Elam, Ashur, Arphaxad, Lud at Aram. Ang mga anak naman ni Aram ay sina Uz, Hul, Giter at Mas. Si Arphaxad ang ama ni Sela na ama naman ni Heber. Dalawa ang anak ni Heber, ang isa'y tinawag na Peleg, sapagkat noong panahon niya ay nagkahiwalay-hiwalay. Sorry. Dalawa ang anak ni Heber, ang isa'y tinawag na Peleg, sapagkat noong panahon niya ay nagkahiwa-hiwalay ang mga ito sa daigdig. Sa daigdig. Ang kapatid niya ay si Joktan. Si Joktan ang ama ni Almodad, Sheleph, Hasarmavet, Jera, Hadoram, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havila at Jobab. Sila ang mga anak na lalaki ni Joktan mula sa Mesha hanggang Sefar sa kaburulan sa silangan ang lawak ng kanilang lupain. Ito ang lahi ni Shem ayon sa kani-kanilang angkan, wika at bansa. Ito ang mga bansang nagmula sa mga anak ni Noe mula sa kanilang mga angkan. Sa kanila nagmula ang lahat ng bansa na lumaganap sa buong daigdig pagkatapos ng baha. Gusto ko lang mag-comment dun sa verse twenty-five. Sabi sa English, "And unto Eber were born two sons. The name of one was Peleg, for in his days was the earth divided, and his brother's name was Joktan." Basahin natin yung Tagalog sa verse twenty-five. Sabi dito, dalawa ang anak ni Heber, ang isa'y tinawag na Peleg, sapagkat noong panahon niya ay nagkahiwa-hiwalay ang mga tao sa daigdig. Ang kapatid niya ay si Joktan. Ang uh, dapat translation ay yung daigdig ay nahati-hati. Di ba nung nilalang ng Diyos ang langit at ang lupa, nung inihiwalay yung tubig ay nagkaroon ng dry land na tinawag na lupa. At nung panahon ni Peleg ay nag-divide o naghati-hati yung earth. Wala pa ng mga isla noon. Before the flood, walang isla. After the flood lang nahati-hati ang lupa at nagkaroon ng mga isla. Dati ay iisa, iisang buo lang yung lupa. Pero dumating ang panahon pagkatapos ng, ng flood na ito ay nahati-hati. Yun lang ang aking comment doon sa verse twenty-five.